So ayan guys, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, so napakaganda ng umaga at sana po ay okay lang po kayo guys. So kung bago lang po kayo sa aming YouTube channel, ako nga pala si Dionel TV Mix Vlog. So yun guys, bali mag-almusal po tayo ngayon guys. Kalakip na po yung tanghalian nito kasi yung oras natin ay alas 9 na, pasado. Bali yung pagkain namin ay saging. Ayan. So ayan guys, may nilagang saging po tayo. Ayan. Tapos may humba tayo. So magandang ano to, combine yung almusal natin at saka tanghalian. Tapos may gatas tayo guys. Ayan. So bago tayo mag-start, manalangin po muna tayo. Yes Lord, damong salamat Panginoon ng grasya. I-bless mo po ini, makateng kakusganan, kabusugan, itang panlawas. Thank you Lord, mga kamot ng ganda. Itugyan ang pangalan ni Jesus. Amen. So ayan guys, breakfast na po tayo. Ayan.
Breakfast and lunch.
Breakfast and lunch. Yung ano po natin, yung saba ay medyo ano na po siya, matamis-tamis.
Ano man it ngaran ito? Maniba.
Baog.
<laughs> Medyo baog na siya. Ay, Hinog naman nga ni.
Medyo baog. Hinog. So ito po nga pala guys, yung kasama ko, yung may bahay ko.
What?
May bahay ka ba?
May bahay ko. Bagong lipat lang kami dito guys. Anong masasabi mo? Wala siyang masabi.
Hindi ako nagyayakal.
So yun guys, ay nung dati yung mga content po natin ay yung nasa biyahe po tayo. Kasi nag-apply po tayo guys ng driver dun sa mining. Kaya yung mga nako-content natin yung kasagaran na sa biyahe tayo. So ngayon tapos na po yung kontrata namin doon. Balik na naman ako dito. So mag-alaga na naman tayo guys ng mga baboy.
Overripe na.
May saging dito nga bagong farm.
So ito lang yung breakfast namin kasi medyo diet-diet din.
Medyo nananambok na.
Bumibilog na yung mga mukha.
Bawo.
So yan guys, please support to my YouTube channel, Dionel TV Mix Vlog. At paki-share na din po guys yung ginagawa kong mga video. Pag wala ako, minsan yung asawa ko yung mag-vlog. Siya yung <laughs>
Pangga. Bakit marang?
Nakakapanibago guys kasi itong asawa ko ay madaldal to.
Gidit ito ha?
Pag nasa camera, hiyain daw. Pero pag masanay na guys, pag parati na ang kasama sa vlog, makikita nyo yung ano nito. <laughs> Ayan guys! Kain tayo guys, kain. Hinog na.
Overripe na nga ni.
Mapait medyo kuwan pa. Bagbaong.
Hindi pero pag
Hmm?
Overripe.
Umagahan, tanghalian na to. Madaldal.
Hindi anak marang magyakan.
Hindi daw siya marunong magsalita, guys.
Hindi ako marang Tagalog.
Pero pag sa likod ng camera, wow sila.
Ah, busog na ako. Hindi kini.
Magandang combine, may gatas.
Ang gandang combine, may gandang magpararet.
Yan, may saging pa kami na hinog. Binalik kan rin ano uniform.
May mani nga ano eh. Nakalino ko pala.
May mani matumba.
So ayun guys, maraming salamat po sa panonood sa ginawa naming content ngayon. So almusal lang muna, guys. So yan, huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share. Paki-subscribe na din po yung ating YouTube channel, Dionel TV Mix Vlog. So yan guys, thank you po sa inyong lahat. God bless.
Bye! Thank you.
Nagyakan na iya.